Balong! Floor wax ka ba?
Uy, floor wax ka daw. Mama mo floor wax.
Kasi, crush kita. Nadulas. Balong, ikakagalit ba ng magic sarap?
Tumabi ka na nga, ang asim mo.
Uy, kung sa akin mo lang malalasap ang tunay na sarap.
Dumi ng pusod mo.
Balong at tayag, bayag, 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 bayag.
Weirdos. Alam mo, yellow ka ba?
Bakit?
Kasi ang sarap mong isampal sa pader! Okay, ako na.
La.
Excited na ako. There!
Okay, there. I dare you na umuwi ng bahay, te.
Okay, class, the table is now open for the position of muse. Any nominees?
Mama, ma'am! I nominate Marjeline Diaz for Muse! Marjeline for Muse! Marjeline for Muse! Gusto mo masuntok, ha? Maya ka sa akin.
Huwag niyo ako i-nominate, ha. Ayoko ng responsibilidad. Ma'am, I highly nominate myself as muse. Painumin ng gamot yan!
Tama ka na ba yung? Itulog mo yan!
Huwag niyo nga ako i-nominate. Busy akong tao.
Di naman talaga. Sige na, ma'am. Close mo na yan, ma'am. Sure win na, ma'am.
I highly nominate Precious as my muse.
Hala, ba't ako?
La, mas mukhang escort yan eh.